Buenos tardes, damas y caballeros. Pinakakasuhan ni Imee Marcos itong si Justice Secretary Boying Remulla, Interior Secretary Jonvic Remulla, National Police Chief General Rommel Marbil at ang CIDG Chief na si Police Major General Nicolas Torre III dahil sa illegal at unconstitutional daw na pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte at pagtapon niya sa ICC diyan sa The Hague, Netherlands. So ang malaking tanong dito sa aksyon ni Imee na kung saan na-wrap up niya yung hearings niya sa Committee on Foreign Affairs, kahit sinabi niya may isa pang gagawin pa niya isang hearing, pero it looks like wala na siyang power pa dyan sa Senado at siguro baka hindi na pinayagan ni Chiz na gumawa pa ng another hearing. So ngayon, ni-wrap up na niya yung findings niya at meron na siyang rekomendasyon para kasuhan ito mga opisyal na ito. But ang big question dyan ay gagawa ba ito ng Office of the Ombudsman? Kung hindi si Imee magte-take ng initiative, gagawa ba ng Ombudsman ito motu proprio or on their own? Or kung si Imee mismo ang magpa-file ng kaso, aaksyonan ba ito ng Ombudsman pabor kay Imee? Or papatayin lang itong rekomendasyon ng Office of the Ombudsman? Ha, paglalaruan lang si Imee. So we will answer that. But before that, puntahan muna natin, panoorin muna natin itong press con ni Imee, ha? Kung saan inihayag niya yung rekomendasyon niya na kasuhan na itong mga opisyales na namuno sa pag-aresto kay Digong.
If we are saying that there appears to be political motivation, there appears to be a concerted cover-up. Thirdly, there are possible criminal and administrative liabilities. Hence, we are inclined to recommend to the Ombudsman the investigation of the DOJ for the violation of anti-graft and corrupt practices, for sanctioning an invalid administrative arrest against the President in contravention of the Yuan Wenle Supreme Court case in 2023, usurpation of judicial functions, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of public service. Also, against General Marbil, Chief PNP, possibly liable for arbitrary detention, violation of anti-graft, grave misconduct. Also, under DILG, arbitrary detention, similarly anti-graft, grave misconduct. General Nicolas Torre III, arbitrary detention, two counts. First under former President PRRD, the other against former Executive Secretary Medialdea. Secondly, violation of RA 7438 for not allowing VP Sara to enter as counsel and as immediate family, and forcing former President Duterte's lawyers to leave him. Violation of 3019, allowing himself to be induced or persuaded to perform an act in violation of laws, regulations, and rules in connection with his official duties. Fourthly, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of
Pangit, pangit ng audio, no? Baka malayo yung reporter ng so yun, gusto niya kasuhan itong sila ng for violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, itong si Justice Secretary Remulla for sanctioning and causing invalid administrative arrest against Duterte, usurpation of judicial functions, grave misconduct. Ganon. Ganon rin kay Interior Secretary Remulla and also Marbil for acts in violation of laws, rules, and regulations. At kasama rin grave misconduct. At kay Torre rin, two counts of, kay Major General Torre, two counts of arbitrary detention for Duterte and former Executive Secretary Salvador Medialdea, and violation of Republic Act 7438 for not allowing Duterte to be visited by Sara Duterte.
At yun. Ganoon rin for other related laws, yun. At nung tinanong naman si Jonvic Remulla about this, ukol dito sa rekomendasyon na ito, sinabi niya, "I'm happy that she believes in due process, unlike the people she is defending." So, sabi niya, masaya daw siya na naniwala si Imee sa due process. Ito yung sinasabi natin na pagdating sa kay na Duterte, buhay ang konstitusyon. Pero nung pinapatay ni Duterte yung mahirap na tao, na 30,000 katao, na mostly mahirap, walang konstitusyon. Nakalimutan ni Imee na may konstitusyon pala yung mga tao. Kaya itong sinasabi ni Jonvic Remulla, at least naniniwala pala siya na may due process. Pero paano naman yung mga tao pinatay nila? May due process ba yun? Ganon. So, at puwera dyan, naghayag rin si Imee yung mga findings daw niya sa hearing niya at nakita daw niya na politically motivated itong ginawang pag-aresto. Sabi ni Imee, maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag 2028 election pa. As if sinasabi na niya na kung hindi gumalaw ang Marcos government para pabagsakin ang kampo ng Duterte, mananalo ang padapa. <laughs> Kahit walang gagawin sila Marcos, wala talagang tsansa yung mga padapa candidates except si Bato de la Rosa at Bong Go. Ha? So, pero yung iba wala. <laughs> Kahit na yung in-endorse nila si Imee at si Imee mismo at saka si Camille Villar, pabagsak rin ngayon. So wala. O, kaya there is no politics on this issue. Kwan lang ito. Application of the law lang. At besides naman, tulad ng sinabi natin noon, eh bago pa naging presidente si Marcos, na-file na itong kaso noong 2017, 2018. At kasalanan ni Duterte dahil at mga chuchuwa niya dahil hindi nila ito inimbestigahan, kaya napilitan ang mga complainants dalhin ito sa ICC. Kaya wala rin na hindi rin nila pwede sisihin sino man kung hindi sarili nila. Itong ombudsman, di ba? Sinabi ni Attorney Kristina Conti, una nilang dinala yung mga complaints ng mga biktima ng EJK, una nila dinala itong issue diyan sa Office of the Ombudsman under sa Duterte Duterte Ombudsman na si Samuel Martires. Pero hindi ito inaksyonan ni Martires. Kaya tingnan natin whether aksyonan niya ito. Kasi yung EJK complaints nga, hindi inaksyonan. Kung inaksyonan ito ni Martires, inaksyonan ito ng pulis, ng PNP, inaksyonan ito ng DOJ, kinasuhan, inaresto at kinulong yung mga mamamatay tao ng mga miyembro ng PNP. Eh sana walang excuse ang ICC para litisin si Duterte sa ICC at para arestuhin siya, kasi pwede talaga sabihin ng gobyerno na working ang justice system sa bansa. Pero hindi, binaliwala ito, inignore ng ombudsman itong mga kaso na ito ng EJK nung nasa pwesto pa si Duterte. Kaya kasalanan ito ng Office of the Ombudsman. Kaya ewan ko kung aaksyonan kayo dito, baka talagang taong bayan na magagalit sa inyo kasi yung complaint nga ng mga biktima ng EJK, hindi nyo inaksyonan. Eh, ito pa kaya rekomendasyon ni Imee Marcos na kasuhan sila General Torre at saka sila Remulla. Ha? At sabi pa ni Imee, marami na daw attempt na ginawa. Una daw yung People's Initiative para ibagsak sila, and then yung mga Quad Committee hearings. Pero yun naman Quad Committee hearing, hindi naman yun nangyari kung hindi nagnakaw si Sara. Kung ma-explain niya kung paano niya ginasta yung 125 million in 11 days. <laughs> 11 million per day. Ha? Pero hindi niya ma-explain. So, siya lang talagang may kasalanan dito. Pati na yung 612 million for year 2023. At kahit si President Marcos, nung tinanong ukol dito, binaliwala niya ito. Ang sabi lang niya sa ambush interview, "Everyone's entitled to their own opinion. I disagree." Yun nga yung guni-guni ni Imee na gusto lang talaga nilang ibagsak ang mga Duterte. In fact, wala naman talaga nagpabagsak sa mga Duterte kung hindi mga Duterte mismo. Tulad ng sinabi natin, kung inaksyonan nila ito, mga complaints, as early as 2018 at kinasuhan nila siguro mga mga 20, 40 o 50 o 100 na miyembro ng kapulisan. Kahit 100 lang, ha? Kahit 100 lang, kinasuhan nila, kinulong, pinaaresto kung may probable cause, and then kinulong nung natapos yung na-terminate, yung natapos yung paglilitis sa kaso. Siguro kahit yung ICC hindi na ma-intervene or hindi na ito mapunta sa ICC dahil kontento na ang mga kamag-anak ng biktima sa resulta ng trial. Pero ang problema, hindi nila binaliwala nila ito mga complaints na ito, kaya yun, umakyat ang mga complainant sa ICC. So hindi kasalanan ni Marcos na hindi inasikaso ng or binaliwala ng Office of the Ombudsman itong mga complaints ng mga biktima. Yan, ha? So punta na tayo sa tanong whether aaksyonan ba ito ng Ombudsman. I doubt it. I doubt it. Why? Dahil ang Ombudsman mismo, si Samuel Martires, ay may problema. Anong problema ni Samuel Martires? At siguro, alam naman ito siguro ni Imee. Baka gusto lang siya makakuha ng media mileage or hindi niya alam. Napakabobo na niya kung hindi niya alam ito. Ang termino ni Samuel Martires na pinaka-useless, pinaka-incompetent na ombudsman, ha? Sandali, nawala daw tayo yung sound. Tingnan natin, check natin. Siguro baka sa signal. Ay, sandali. Okay na siguro. Sige, okay. Baka minsan po sa signal nyo ang problema. Kaya nawawala yung boses. Okay, so ang problema ni Imee ay si Samuel Martires, ang termino ni Samuel Martires, yung nga, sinabi natin na pinaka-useless na ombudsman na walang naimbestigahan mga korap sa Duterte administration, wala rin naimbestigahan ng mga korap sa Marcos administration, kahit left and right ang nakaw ng mga bata ni Marcos at left and right ang nakaw ng mga Duterte, ay hanggang Hanggang July na lang ang termino niyan. By July 6, dapat i-appoint, by August 6, dapat i-appoint na si President Bongbong Marcos ng panibagong ombudsman. So wala na, tapos na ang 6-year term ni Samuel Martires. At tulad ng sinabi natin noon, may mga balita na baka si Leila de Lima ilalagay sa ombudsman. Kumbaga si Leila de Lima, dahil hindi pa naman siya na-appoint sa ombudsman, tumakbo muna siya. Nagbaka sakali siya. Kung manalo siya, pwede naman yan ipasa yung sa number 2 kandidato ng mamamayang liberal at pwede siya umupo bilang ombudsman kung matuloy nga ito at kung tatanggapin ito ni Leila de Lima. So hanggang July na lang si Martires. So sa tingin niyo ba gagawa pa siya anuman aksyon laban sa Marcos administration o laban kay Remulla, laban kay Nicolas Torre, laban kay Marbil, laban kay Jonvic? Eh pwede talaga siya balikan ng mga ito. Ha? Citizen kwa na lang siya. Citizen Martires na lang siya by July 5 kung saan meron na na-appoint na bagong ombudsman, ha? So wala na siya, wala na siya. So sa tingin ko, meron na lang siya May, June, July. In 3 months, kahit sabihin natin gumalaw si Martires at pinailan niya talaga yung kaso, pero meron pa dyan na preliminary investigation. Pagkatapos, kahit ipailan niya yan, pwede pang papatay na lang yan ng mga bata ni Marcos pag pasok nila. Pero I doubt itong si Martires kasi napaka sarili lang niya iniisip, napaka maingat ito, ayaw magalit sa kanya yung mga bata ni Duterte, ayaw rin magalit sa kanya mga bata ni Marcos, kaya hindi niya inimbestigahan ng mga ito, eh lalo na kung wala na siya sa pwesto. Pwede talaga siya balikan na ni President Marcos, pwede siya balikan nila Marbil, pwede siya balik, baka hilahin pa siya ni Nicolas Torre at nila baka siya pa ang kakasuhan <laughs> ng mga ito. So I doubt whether gagalaw yan si Martires. So ang ginagawa na lang ni Imee ay kung alam na niya na hanggang July na lang si Martires ay parang niloloko lang niya tayo na para umasa na, lalo na yung mga DDS, para umasa na gagalaw o magpa-file ng kaso ang ombudsman. I doubt may magagawa pang ombudsman in 3 years, in 3 months. In 6 years nga, walang nagawa ang ombudsman.
In 3 months pa. So I doubt it. I doubt it. Ha? So parang kwan lang ito. Parang exercise in futility lang ito. Wasting public funds. Sa pampolitika lang ito si Imee. Itong press con niya ngayon, itong report niya tungkol sa findings niya sa Committee on Foreign Affairs, puro ito yung sinasabi ng common law wife ni Duterte na si Honeylet, kaek-ekan na lang ito ni Imee para makaganda points lang sa mga botante, lalo na sa mga DDS. Pero buti sana baka bibili pa sa kanya mga DDS kung gagalaw dito si Martires, pero I doubt kung gagalaw si Martires. Kaya wala na to. This issue will die a natural death. <laughs> Wala na. Patay na itong issue. At patay na rin ang senatorial career ni Imee Marcos. So yun po ang update natin dito sa issue na ito. Again, thank you very much for everyone who joined me in this vlog, including nauna, sila Emery, sila William Takud, si John Centeno, si Mary Grace Santos, si Pelberto Dizon, si Aren Merck, si Vicky De La Paz, si John Centeno, si Armando Abella, si Pat Tai, si Vicky De La Paz, and Mel Gon. Welcome back. Happy to see you again. So, sabi ni Mel Gon, sobrang sipsip ni Mangga. <laughs> Kahit magsampa pa ng kaso ang traidora na yan, di pa rin makakabalik si Digong. Tama, tama talaga. Agree. Thank you to Jimmy Valencia, si Sakura 35, si Anamor Embog, si Maria Teresa Herrera, and many others who joined us in this vlog. Mucho y más gracias a todos, and including Allen James na for showing support to independent and truthful vlogging. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.